Putang ina, nagigigil ako eh. Tangina kasi. Alis, alis! Diba? Kayo. Kayo. Kung kayo, sandali. Dala mo yung camera. Kung kayo, kung papipiliin ko kayo, ano kayo?
Eme.
LRT o MRT?
LRT to.
Anong connect?
MRT.
Walang connect sa sinasabi ko pang putang ina niyo, mga bobo. Pumili naman kayo, mga tanga. Ba? Bakit? Ano yun?
Shit. Nabaliw na. Saan ako lugar? Sa MRT. Sir!
Alam ko gwapo kayo, crush ko kayo ah. Mr. Balares, yeah?
Lakas mo, lakas mo.
Oh, actually crush ko kayo eh. Kaso ba't hindi ako pinapansin? At napapagaganda, binibigay ko naman.
Kahit virginity.
I love your lips, your eyes, your nose, everything. My God. Alam niyo ba, ay kukumpis ako sa inyo.
Lower part.
One time magtuturo kayo nun eh. Nakabukas sa zipper niyo. Halos buong klase nakatingin sa zipper niyo. Grabe. As in, nakabukas talaga.
Wait, blurred.
Yun lang, hindi ako makahinga ng time na yun eh.
Oh, balik na tayo sa mga kaaway mo.
Mga kaaway ko. Yes. Ayan. Ayan sila ka. <laughs> Joke lang mama, mabagsak niyo ako. Anyway, talaga may mga kaaway talaga ako ng mga si RC. Tama ba pag-intay na ko si ano si Bienna? Asan ba dikit niya? Si Adi, si Bienna, Sabu.
<laughs> Wala magagawa.
Wala Ano na magagawa? Diba? Tama mo na yung si Angelica Punong Bayan. Wala man lang kinomfort.
Aray, interview kay Katrina.
Ano naman sabi kay Hayden?
Magsama-sama kayo nila Hayden. Lalo ka na, Jen. Hindi ko pa naman bibitbit ang gamit ko. Wala kang ginawa. Ay, dito kayo.
Pero, sabi niyo.
Yeah.
Binaboy.
Niaaway niyo.
Binaboy, Mari. Baho dito eh.
Pero wala. Sana maintindihan niyo to na para mawala yung galit ko, bibigyan niyo ako ng brownie, sige isa. Kung ayaw niyo, huwag niyo. Tapakan niyo.
Ang ina niyo.
Ulol.
Eto ka.
Oh, ano ang closing remark mo?
Ito pa ako. Closing remarks ko, syempre.
Remark.
Remarks. Remarks. Ano, British accent eh. Remarks. Closing remarks ko yung
Remarks, madami?
sana sa paglisan ni Cory sa mundong ibabaw.
Ano, connect?
Sana sumunod na yung mga kaaway ko. Huwag na kayo magbigay-bigay pa ng mga araw-araw para sumunod na agad. Malay niyo maabutan niyo si Cory. Magkasabay kayo sa jeep. Pakita niyo San Pedro. Yun, punta kayo sa Bungan. Kaya,
Bye-bye.
yeah. Oh, di ba?
Oo, ginahasa, wag naman ganyan.
Tsura mo, Ariel.